Ayun oh, may dumating na warship oh. Ayan. Saang bansa kaya itong warship nito? Kasi uh, gray ship ano? Pagka gray ship kasi military ship yung ganyan. Punta tayo dito sa ano, loob ng uh, Ocean Park. Kasi yun lang oh, tanaw na tanaw. Ah, from America. Ayun, makikita natin yung flag. Ayun oh. Okay, pasok tayo dun sa ano, Manila Ocean Park. Yan, good morning mga kababayan. Naku po, ang laki ng uh, warship na ito. Oh, fr- from America. Ayan, nakikita po natin tong ano, ang kanyang uh, flag ano. May helicopter sa ano, sa ibabaw. Ayan, lapitan natin. Number nineteen. Nung nakaraan naman, nakuha na natin yung ano, uh, Coast Guard ng Korea. Dumating nung nakaraang araw. Ngayon, eto naman oh. Eto, umpisa natin dito. May mga tao dyan sa ibabaw. Tapos may mga helicopter din sa ibabaw. Ayan oh. Pero sana nga no, makatulong ano sila sa ano, sa situation na kinakaharap natin dyan sa West Philippine Sea. Pero ito nga ay nagpapakita ng mga pagsuporta no, sa ating bansa, itong uh, Amerika. At uh, hindi lamang uh, Amerika no, mga kababayan. Marami pong bansa ang sumusuport sa atin, especially yung mga uh, nangyayari pong uh, situation po sa atin ngayon ano, diyan po sa West Philippine Sea. Lalo pat uh, itong latest ay uh, uh, binangga ng uh, barko ng China ang ating ano, Navy ship diyan po sa Ayungin Shoal. Ayun, may mga, I think mga sundalo yun na nag-training, nagja-jogging, nag-exercise diyan sa itaas.
Ayun, para may mga kanyon pa. Bukod dyan, ano, may nakikita tayo dito mga ano, from uh, Philippine Coast Guard. Nasa tugboat sila dyan. Yan, oh. Tapos meron din dito mga ano, mga boat, ano. Number nineteen, ano. Try natin pumanik doon sa itaas para makakuha tayo ng magandang view doon sa itaas. Saka para makita natin kung meron pang ibang barko, no, dyan sa kabilang side. Okay, andito na po tayo sa itaas mga kababayan. Eto, tanaw na tanaw natin itong uh, L C C nineteen Blue Ridge, ano? Uh, Navy uh, ship itong mga kababayan ng Amerika. Ang galing naman nila, nakapasyal sila ron sa itaas. Oh.
Ito po yung mga Coast Guard, oh. Nag-iikot-ikot po sila rito, no? Malapit sa barko ng uh, Amerika. Yan lamang po yung ano, no? Uh, L C C nineteen Navy ship, ano, ng Amerika. Ah, may canyon pa ron, ano? Tapos nakikita rin po natin yung ibang mga sundalo na naririyan.
By the way, ito yung L C C Blue Ridge, ano, Navy ship ng Amerika. Ah, dumaong po ngayon dito sa, ano, sa Manila Port Area. Yan, sunod-sunod po yung uh, pagbisita rito, no, ng uh, mga barko ng iba't ibang bansa.